Titulo ng Pag-ibig House and Lot. Hi guys! Kumusta kayong lahat? Sana nasa maayos kayong kalagayan at mainit ang panahon. Sa bahay lang muna tayo guys. At habang nasa bahay ako guys, nakalkal ako ng kalkal. Nakalkal ko lahat ng mga papeles, yung mga S S ko, Pag-ibig. At nakita ko guys itong aming titulo. Titulo po ito kasi nung bago pala kami ng asawa ko, kumuha kami ng Pag-ibig House and Lot sa Cavite. Cavite ito guys. Ayan o. Oh. Baliktad lang dyan. Ito yung titulo ng uh, house and lot namin sa Pag-ibig. Guys, ito ay hindi naging amin. Hindi ito natuloy. Pero nakabayad kami dito guys. Kasi kung bakit. Uh, nung kumuha kami nito guys, nineteen ninety-two. nineteen ninety-two. Ang kaso bakit hindi kami natuloy dito at hindi kami nakatira dito sa uh, loteng ito sa Cavite. Kasi uh, nagdesisyon yung tita ng asawa ko na dito kami tumira sa Pampanga. Ayaw niya malayo yung pamangkin niya. So, ang ginawa namin, umuwi kami ng Pampanga at nagpatayo kami sa, sa lupa ng lola niya. So, ito nga guys, na titulo na to, panay ang dating sa amin ng ano, ng tawag nito, notice. Kasi hindi na namin na ano, dahil nga nandito kami sa Pampanga at saka walang masyadong budget para maglakad. So, nung medyo malaki-laki na yung mga anak namin, ayun, nilakad na namin tong titulo na to para i-surrender. Surrender namin sa Pag-ibig House and Lot. So, ngayon, kung natapos namin ito, ano na rin to guys, uh, thirty-two years na sana. So, ang hulog namin dito sa thirty years, kung baga, ngayon pa lang kami matatapos dito. Dito sa ano na to, sa house and lot na loan namin. Sa mga nag, ano, para sa akin, okay sana ito.
Kaso, malayo siya sa amin kasi ang asawa ko Pampanga eh. So, hindi siya pinayagan na uh, malayo sa sa ano sa punta ng ano, sabi ng tita niya ay sa Pampanga na lang. Kaya ngayon dito kami nakatira sa Pampanga. Hanggang ngayon dito kami nakatira sa uh, Arayat, Pampanga. Yun lang guys, na nakita ko lang to guys, na ano ko lang, nakalkal ko lang dito. Na-surrender na namin ito guys. So kung hindi namin na-surrender, baka taga Cavite kami. Baka doon kami. Kasi ano to eh, house and lot. Ngayon, nung sinurrender namin ito, pumunta kami mag-asawa. May nakuha naman kaming konti kung saan na-return na ano. So, yun lang guys, ang aking share. At saka, sa ngayon, kung kukuha ka, ganyan din. Depende na rin sa magkano ang huhulog mo. Nakakamiss lang guys. Ayan o. Oh. Ayan o, makikita nyo yung ayan. Kasi hindi mo maano, baliktad kasi. Transfer Certificate of Title. Yan. Yan lang. Kakamiss. <laughs> Kung natapos to, sana ngayon pa lang natatapos. thirty-two na kami. Mag, magkasama, thirty-two. Eh, thirty years to. So, ngayon pa lang sana matatapos ito. Kaya, ayan, share ko lang sa inyo. Lahat ng mga resibo sa akin, mga S S S, mga ano, nandito lahat. At mga, ano, mga resibo. Dito naman sa, sa tinitirahan namin guys, ano lang, ang binabayaran namin dito is noon, noon ha, noon, yung tawag yan, tax. So, yun lang, share lang. Bye.